Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang malaki na nga daw po ang tsansa ng Phoenix Suns na makahabol pa sa play-in tournament. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi ng mga players ng New York Knicks sa pagkatalo nga po nila sa Los Angeles Lakers. Simula lamang nga po mga katrops nang maipanalo ng Phoenix Suns ang kanilang last game laban sa Clippers, ay nagkaroon na nga po sila ng napakalaking oportunidad na makahabol pa sa play-in tournament ng Western Conference. Kahit man nga po nananatili sila ngayon sa ika-11 pwesto sa standings at merong 2.5 games na kalamangan sa kanila dito ay katop 10 na Dallas Mavericks, ay hindi nga na po malabo na mahabol at maabutan pa nila ito bago magtapos ang regular season. Kagaya nga po ng napag-usapan natin mga katrops, expected nga po na magsusunod-sunod ang talo ng Dallas Mavericks matapos ang pagwawala dito nina Anthony Davis at Kyrie Irving, kaya pagkakataon na nga po ito ng Phoenix Suns para sila naman ang umangat sa ikatop 10 dito. Yes, bukas na bukas nga po para sa Phoenix Suns ang pagkakataon na makapasok sa play-in at hawak na nga po nito ngayong season ang kanilang magiging kapalaran. Ngunit mangyayari lang naman nga po iyan kung maipapanalo nga po nilang majority sa kanilang mga laro, which is napakahirap rin naman nga pong gawin dahil puro mga legit na contender ang kanilang sunod na makakalaban. Sila nga po ang isa sa mga may pinakamahirap na game schedule bago magtapos ang regular season, kaya kailangan nga po ng Suns na mag-improve kung gusto man nga po nila makapasok pa sa playoffs. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ng mga players ng New York Knicks sa pagkatalo nga po nila sa Los Angeles Lakers. Pinatunayan na nga po mga katrops ng Lakers sa kanilang mga haters na tunay na nga po talaga na mas malakas ang kanilang lineup kumpara ng mga nagdaang buwan. Hindi na rin naman nga po sila basta-bastang pwedeng yabangan dahil matutulad lamang nga po sila sa nangyari ngayong araw kay Josh Hart na naunang yabangan at duru-duruin ang crowd at bench ng Lakers at mismong si Coach JJ Redick nang maipasok nga po nito ang kanyang crucial 3-pointer sa fourth quarter. Ngunit sa huli ay napayuko na lang nga po ito matapos mag-choke sa overtime ang kanilang kupunan. At pagkatapos nga po ng kanilang game ay mismong si Josh Hart na nga po nagsabi na malaking dagok nga po sa kanilang team ang nangyari sa kanyang teammate na si Jalen Brunson. Kung hindi lamang nga po ito na injury ay maaari nga pong nanalo sila sa kanilang game laban sa Lakers. Pero credits pa rin nga po sa ginawa ng mga players ng Lakers sa ginawa nitong game plan para makapag-comeback sa game at manalo sa overtime. Ginawa rin naman nga po nilang lahat ng kanilang game plan para mapigilan sina Luka Doncic at LeBron James, ngunit wala nga po ni isa man dito ang gumana sa kanilang naging bakbakan. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.